Hi guys, good morning, good morning. Yes guys, dito ako ngayon sa labas guys, sa may ano namin, sa may tanglada namin. Tanglad namin guys, marami pa rin, lalong dadami yan pag ano, taglamig na naman ngayon, tag-init, dami pa tayo. Kahit araw-araw ko siyang dinidiligan, namamatay pa rin yung iba. Sobrang init kasi. Tapos yung aloe vera guys, yan ang dumami yan. Maraming aloe vera dito guys. Yan. Araw-araw ko yan silang diniligan guys. Doon pa sa ano, pa doon. Yan. Guys, tapos dito guys, mayroon din. Mayroon din mangga doon guys, saka aloe vera. Ang tubo guys, payat ya guys. Tubo yan guys, nangamatay. Sobrang init, hindi niya kaya ang ano. Hindi kaya ang ano guys. Sobrang init sa UAE. Bye bye guys, see you later. Mainit na guys, ano.